Good morning mga kasor. So ngayong araw ay first day namin sa tupad. So tara. Okay, bagong gising na ako guys. So, outfit check. Tupad hat, face mask, tupad damit. Eh. So tara, samahan niyo ako mga kasor. Mag Let's go. So eto na nga mga kasor, kumuha na ako ng walis tingting dahil maglilinis na kami. First day ng aming tupad ngayon dito sa aming barangay. Hey, tupad check. Good morning. <laughs> So let's go. Yun mga kasor, andito nga kami sa may harap ng istasyon dahil magkakaroon kami mga kasor ng picture taking. Kaway, kaway mga katupad! <laughs> Hey! Ito na ang aking mga tropa pips. Hey!
Vlog na po. Sabihin mo, mga tupad kami.
<laughs> Maglilinig lang! <laughs> Oy, sa mga zombie oh! <laughs> Andito na nga kami mga kasor sa aming area na kung saan ito ay aming lilinisan. Dahil dito kami nakadestino at ito yung lahat ng aming tatapusin. So ito ang aming first day. Tara, samahan nyo kami mga kasor at ito ang aking mga kasama sa Tupad. Kung hindi ka pa mga kasor nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and click the notification bell for more videos or updates. Tara! Eto na nga si Kasor nag-aalis ng damo at naglilinis para sa kanyang trabaho na kung saan ito ay sa tupad. Ayan, binubunot niya ang mga damo. Ayan. At makikita niyo naman dito si ate. Same lang kami pero siya ay may gamit na pang-alis. And makikita niyo yung mga kalalakihan nag-alis ng mga grass. At eto naman si Kasor, syempre nagwawalis dahil ano use ng walis niya. Kaya tinatanggal niya yung mga excess sa gilid ng mga damo para makadaan yung mga tao at hindi madumihan. So, ayan.
Tulong-tulong kayo mga kasor para mas mapabilis ang aming trabaho. Nagmukha nga dyan si Kasor na dancer dahil meron siyang side step. Ayan. Side to the left, sides to the right. Ayan. Oh. Tingnan mo naman ang tiyan ni Kasor. Oh, ang laki-laki na. <laughs> So, sa iba naman parte tayo maglilinis. At syempre, dito naman ay inaalis natin ang mga alikabok at konting dumi para talagang malinis at maayos ang ating location dito sa ating barangay. Ayan, inaalisan ko din yung mga excess na damo para fix na fix. Dito naman mga kasor, makikita nyo yung mga kalalakihan pinuputol yung mga mahabang tangkay para magkaroon ng maliwalas na kapaligiran. Ayan, so makikita nyo ang aking mga kasamahan. Marami kami dito guys. Yung iba nasa ibang lugar or location ng aming barangay. Tulong-tulong talaga kayo mga kasor. Oh. Tingnan nyo. So ayan mga kasor, matirik na ang araw. Kakatapos lang namin maglinis dito sa amin. Ito na ang aming first day. Ang masasabi ko sa aking mga kasama ay good job dahil nabawasan na din yung mga dumi at nalinisan na din yung ibang parte ng aming location. So bukas abangan nyo yung day two mga kasor.